Na mga kabubuyog, nandito po kami ngayon sa Kawa-Kawa. Matitingnan ho namin ang falls. Kung at ikutin po namin.
Kung, kung natuyo na. Tabi-tabi po.
Kaya muna.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po, nuno. Tabi-tabi po. Ah. Tabi-tabi po.
Dini po, meron daan, pababa.
Ay, bababa pa. Bababa pa. Naku po.
Malakas nga ho ngayon.
Ha?
Malakas po ngayon, ang agos.
Ang alon. Ari pala ang kawa-kawan tinatawag. Meron pang lubid. Ano rin nagbabaging. Nasaan ini? Nababa di yan.
Mhm.
Para makarating doon.
Aha.
Ala. Ay parang nakakatakot.
Mhm.
Nasaan ang daan?
Okay.
Kupo, Diyos ko. Pag sumala ang paa. Ari pala yung camera. Ang kawa-kawan tinatawag. Marami napunta dito, Ineng?
Mhm. Lalo na po pagka Linggo.
Oo.
Mhm. Linggo po talaga ang madami sa Sabado at Linggo.
Pwede po baba?
Dini po, mas mababa po din eh, mababa. Mama, hahawakan naman ho.
Ayun.
Hmm, Lagundi.
Ha?
Parang nakakatakot bumaba.
Hindi, ito nga daw. Sabi ni ano.
<laughs> Ay, naku po.
Uh,
Isilipin ko muna ah.
Sana may tungkol.
ikaw, kaya mo ba?
Hindi ko kaya yata bumaba doon.
Hello. Dito ka nakatira?
Doon po sa baba.
Ah, sa baba.
Titinda lang po kami dito.
Ah.
Makakababa kayo?
Kaya mo ba? Kaya na.
Ha?
Hindi ko lang.
Parang hindi ko kaya bumaba.
Huwag na. Ate, rapid.
Nadulas dito ah. Dito ka kumapit.
Madulas yan. Oh. Medyo mahirap-hirap po lang bumaba.
Diyan, diyan.
<laughs> Sa mga may edad. <laughs> Kakapit kayo sa sanga. <laughs>
Meron pala rin kapag
Ito, ito.
Yeah.
Dito.
Pababa, pababa.
Ito, napakalaki.
Ay, kasi, kumikiskapin ka na lang. Ito na po.
Ito.
Oh, kapit lang ho, kapit.
Sit on.
Ganda pala itong lugar mo.
Kumapit ka di eh. Ah.
Oh, oh. Hello, hello.
Step in, step in, step in. Kumapit kayo sa bato. Yan po, ang KawaKawaFalls. Ate, Nasugbu ba ito, di ba? Ang ginahantin mo tayo ng mga kumapit sa sanga. Ang KawaKawaFalls po. Ayan. Kaya matibay ang tuhod. Kapit lang kayo sa mga...
Hindi ano eh, parati ko lang yung video dyan.
Madami yan, dami naliligo rito. Kaya mo ba? Ayan ho. Ayan ho siya kaganda. Sabi po. Yung KaBubuyog, oh. O, kapit. Yun. Ganun siya, oh, ayan.
Oo. Pero rin ho, bali
Tatlo.
Eh, ate, ano yung falls doon sa kabila?
Well, doon nga nanggagaling ito. Yung port.
Ah, yun. Yun siya, oh.
Oo.
Doon siya nanggagaling sa kabila.
Oo.
Pero may napunta rin doon.
Oo.
Ayan ang Kawa-Kawa.
Yung tinigilan natin, yung malapit sa boundary, di ba?
Oo, yung... Oo.
Boundary yun eh. Diyan ka lang ka.
Ayan siya. Ganun siya kakalinis ang tubig.
Ano nakatsinelas ka, bilib ako sa'yo. Hindi ka na, ano, hindi ka nadudulas.
Kaya bumaba, kaya talaga bumaba eh.
Ha? Oo.
Pinakababa.
May tao doon eh, oh. Pwede lang ginagawa.
Diyan ka na. Baka kay madula. Hindi mo kaya. Oh.
Ano, oh, ay. Ay, basta. Ano tao doon? Ano, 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 ano.
May mga tao doon.
Ako naman kami, Nick!
Ah, <laughs>
Ha?
ate, picture are, pupurol ko sa iyo.
Picture! Saan ka pumunta? Ha? Ano, ano? Ano daw?
Aba, wala kayo, umakyat.
<laughs>
Napipicture ako kayo.
May picture video.
Saan nadaan yung isa? Sa kabila. Doon, may daan. Dito! Di kaya, rito ka.
Ay, pipicture ako kayo. <laughs> Ito po si Mister Jun Paras. Aray ko.
Thank you. Diyan ka nagdaan na, Amor. Diyan? Di ba madalas dyan?
Yung po ba yung basa ba ito?
Oo.
Ito po ang view ng Kawa-Kawa.
Are, are, kawa-kawa ka.
Kawa-Kawa.
Yun pala, ayan, kawa ka na.
Kaya masyadong ah,
Teka na. Ito.
hindi kagaya yung pong dito, lampas tao ho.
Gano'ng kalalim? Ay, banda rito.
Hmm, ayan yung pinaka ano.
Yung bilog na yan, may lampas tao dyan.
Ah.
Ilang tao. <laughs> Ayan. Ah, dito. Ah.
Tapos yung kwan, mababaw na.
Yun po yung kawa-kawa niya, yung pinakakawa.
Pare, dito na lang ako.
Ah.
Delikado yun. Ano ba kalalim yan eh?
Oo, lampas tao daw yun.
Sa ilalim yun.
Ayan, oh. Pero ate, pag during summer to, may tubig pa rin, ano?
Kwan po, mahina.
Mahina lang.
Ah, sa summer mahina. Pero may tubig. Hindi na, hindi nawawalan.
Pero may tubig po din.
Hmm, yun, oh. Yun ang kawa niya.
Okay.
Bali, dalawang kawa ito. Oh, ito.
Mataas po ang isa, malayo pa ho, yung isa.
Tapos,
Saan ang daan? Dito rin.
Hmm, doon ho, sa mga nakaupong yun ho, aakyat po kayo doon.
Hindi, dito ka bababa.
Ah, dito ho din kayo dadaan.
Oh.
ah, mas mataas rin sa mga bata may pangkawa.
Ah.
Oh, kaya kawa-kawa.
Dito na.
Tiga saan po ba kayo?
Sa dito.
Ay, nasa po.
Pero ito sa taas.
Ah, nasa.
Sa Tagaytay.
Oh, kita niyo po, oh, wild na wild.
Ito sa bayan ko.
Mga tiga natin po nga ho, minsan yung mga tiga barangay sa ito, na dito.
Oh, dito.
Hmm. Hmm.
Dito, okay ka lang dyan.
Ang ganda, oh, ang linis.
Huwag mo naman video.
Oh. Ay, may naliligo doon sa taas, oh.
Manila, Manila.
Kawa.
Sa bahay niya, amor, banda rin.
Hmm.
Tumakas.
Naka-tricycle po kami.
Ah, akala ko nilalakad nila ako.
Sa bahay niya doon, sa may Hamilo daw.
Sa Papaya po.
Sa Hamilo daw.
Ah, sa papaya.
Hmm.
Papaya po.
Ano ba lugar to?
Ano na ang tawag dito sa lugar na Oh, ano ba nang gaya dito?
Dito po. One po, sakto po ng Hamilo.
Ah,
So, ito pa.
Papaya, Hamilo Papaya.
sa ko pala.
Papaya Hamilo pa rin to.
Ah, sa papaya pa rin ito. Ah, bang haba pala, no?
Boundary ha.
Hmm.
Yung sa kabila, maganda pa rin yung falls na yan.
Hmm. Kaya lang po, hindi siya ganyang bato talaga.
Ah, ah, ayan, bato.
Lupa po ang ilalim. Buhangin po pa.
Ibig sabihin, mataas yung lugar na yun kaysa rito pa.
Oo.
Kasi dito pa ang gravity and lower niya.
Oo. Yung tiniligan natin, yung nakalagay boundary na.
Oo. Oo.
Boundary na ng Nasugbu yun, saka ng Ternate, no?
Oo.
Yun yun.
Linis, oh. Ayun, oh.
Eh, dito lang okay na, hati-hati na eh.
Malamig ho dito tubig.
Kaya kasarap, kasarap po dito kayo, Jun. Meron kang dala-dala mga na pangrapel.
Pang-ihaw.
Oh, ihaw-ihaw ka, oh.
Dapat pala may tinda kang pang-ihaw.
Meron nga po itong ihaw-ihaw.
Ayaw! Sa susunod, mga isda.
Hmm.
Ano po lang?
Yun, yun, ano, isda.
Hotdog lang po.
Ah, dapat isda.
Isaw.
Oo, para para ganda ang adventure.
Pag nilagay mo ano, ganito, sabi ko. Ay, ganun mali, mali ka ng karatula. Ah, uh, ano ba tawag dito?
Tawa ko.
KawaKawaFalls.
Kawa-kawa po. Ganun mo, tapos ihaw-ihaw ka dun. Sigurado may titigil at may titigil.
Yan, ayan ang iwasan nyo, yung mga nagkamusita, yung mga nagbabasura.
Tapos ito labanan mo. Hawakan mo yan, o yan yan. Huwag mo na yan, hawakan mo kahit sa inyo rito.
Oo.
Hindi ba naman yung abutan ka kahit pa paano, malaking bagay yun.
Oo. Tsaka yung mga
Ganun, ganun mo.
Ang ano nga lang po ng mga naliligo, iniiwan lang nilang basura nila. Kan
Ay, hindi! Sisitahin mo sila.
sitahin mo.
kanina po nga, naglinis lang di yan ang aking nanay.
Ayan o, dumi o, huwag niyo pabayaan.
Sisitahin mo.
Isang sako na naman ang nakuha ko ay.
Bawal, bawal.
Sisitahin mo.
Sitahin mo, bawal yan.
Mga dala nga nila, ay nahagis lang naman dito sa.
Hindi. Pag akyat nila,
Yung pasulong ko sa ano sa taas.
dumuhilahin sa uli sa itaas, bawal.
Mga ano yan, magsityo.
Dito. Bawal ka mo yun. Pag akyat nila, huwag mo na sila papuntahin. Medyo clip po lang siya. Pero,
Pwede ba akong gininggan dito? Okay lang?
yan. <laughs>
Maganda po sana kung malalagyan ng mahahawakan pagbababa.
Oo, oh, ano dapat, oo.
Oo nga, parang yung ibang
Oh. Request mo kay Kapitan Marlon.
Ha?
Aba, pa-request natin kay Kapitan Marlon. <laughs>
Ang may hawak na po dito eh, ano eh, M S D C po.
Oo. Sino? Ayun lang. Yung mga bote plastic, oh.
Ganda din lang po yun. Pag nga po sila dyan eh, yung halimbawa po magkukubo eh, ano, pinupuntahan po agad yung security.
Ay, bawal na.
Kaya po kami eh,
Saldi, basahan mo ako ng
Ah.
kaya po kami hindi
video mo ah.
Ah, re, re.
makapagpwesto ng tindahan.
Bakit?
Sa tricycle lang.
Pinagbabawalan ka?
Ay, Miss D C na.
Pinagbabawalan?
Hmm, ay babawalan po nagawa ng pwesto.
Ng ano?
Hmm.
Ano ba ganun?
Ay, hindi nga po pwede. Dapat ang gagawin yung mobile.
Oh, naalis.
Hindi inaalis.
Kaya po naka, naka-tricycle lang nga kami.
Ay, yung pwede yun.
Ano, yung mga pusiw.
Pwede yun. Kaya mo next?
Ito, mga
Kaya
Ay, sinusulat sa puno niya. Hindi sinusulatan dapat yan.
uh, baging, oh. Bawal ho yan.
Ha? Ganun ba? Ito ako yun ah.
Walang pagmamahal sa environment, oh. Mga plastic na pinag-anuhan.
Dito, hintayin mo ako dyan. Baka madulas ka dyan.
Ay po, unang po kayo.
Una ko ate. Una, una. Alalayan ko lang siya.
Hindi po nga.
Kapit lang kayo dyan.
Pero ito madudulas ko.
Oh. Dati, oh, ang galing maglakad, ah.
<laughs>
Palibasa, sanay na.
Lagi na po kami diyang ligo eh.
Oo. Oh. Eh, nung isang nung dumaan kami, kami nagtanong diyan.
Mm.
Kaya yung kawa-kawa, yan. Oh. Sinang, kita niyo yung nature, oh, ang ganda. Para nasa Virgin Forest.
Hmm. Oh. Ang ganda. Saka po ito ng papaya.
Okay ka lang, Tess?
Kaya niyan, bata pa ho yan.
Oo, oh, hawakan mo to. Oo, oh, ito, hawakan mo, Tess, oh.
Ayan oh. Eh, sa harap eh.
Yan, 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 yan. Ah, oo.
Hindi ba, hindi ba pwede mamundok?
Naku, salamat.
Oh, Zaldy, oh.
Hindi, kaya ko, kaya ko. Are, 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 hindi oh, ayan oh.
Oh, kaya ko, kaya ko. Ka dyan.
Wala, nakaw yan.
Ayan, nakaahon na kami.
Nakaw.
Are, are, tandaan na sa kabila. Oh, pwede doon.
Ay, ito naman sa mapunta nito.
Hindi ko po alam ang punta nito eh.
Oh.
Sa
Oh, ayan, oh. Nandito kami sa
Kaya pare,
Kanada.
environment, oh.
parang ako hindi na makakaras pag...
Yan ay, wala ka nakikita rito mga lukot.
Ano po yun?
Yung mga wild.
Ah, wala ho. Malayo ho.
So, nan, na, naghahunting kami ni Kuya Jun.
Hahanapin mo din ho. Mga ano, <laughs> pukyutan.
Mga wild.
Oo, oh, hindi.
Hindi, yung lukot, yung maliliit,
Yung lukot yung maliliit.
Ay,
stingless bee.
Stingless bee. Meron nun eh, nakalagay, nakakapit sa mga puno.
yung maliliit lang ho.
Oo, yung nakakapit sa buhok.
Oo.
Naghahunting kami noon.
Oo, ang galing, oh. Zaldy, oh.
Baging ano, oh, sige.
Baging.
Ang gandang gawing ano, Kuya Jun. <laughs> Kaya pa ba?
Kaya.
Ah.
A few moments later.
Narito na po kami sa bahay. Mula sa Kawa-Kawa, nandito na si KaBubuyog. Na malaki ang salpak. Aray ko! <laughs>